Yon, dito pala guys, habang nagbabak ako, biglang may tumawag. Hindi ko pala na-on yung game mode ko. So ayun, kala ko mabubuhay ako dito. Nahuli pala ako dito ni Chang'e saka ni Angela. Tingnan yung ginawa ng Chang'e dito. Ano, sapul na sapul ako. Walang kailag-ilag. Pero nakabawi naman ako dito. Napatay namin siya. Tingnan ito guys, mala impaktong istanan niya guys. Yun oh, huli, diba? Akala niya makakatakas siya eh. So yun, tinamaan ko siya, namatay siya. So dito nakuha pala namin yung turtle.
Why are you so
So tingnan nyo guys yung mga istanan natin dyan guys, sapul na sapul oh. Huli. Diba oh, puro sapul yan mga stun na yan guys. Huli na naman. Yan oh, puro huli yan guys yung mga stun natin. Kaso lang hindi natin napapatay. Dito galit na galit sa akin si Leomord. Pinasok talaga ako hanggang tore. Pero napatay ko rin siya. So yun guys, stun na naman. So tingnan na yung mga mala impaktong stun natin. So yun dito guys, biglang tumawag yung asawa ko. So ayun, tingnan niyo, sarap pa naman ng takbo ko. Kala ko mabubuhay ako. Kaso lang yun, nirat-rat tayo ni Chang'e. So namatay ako dyan. Yun dito guys, ang ganda ng ginawa ni Hylos dito. Wala akong katakas-takas. Kaya ang pag-asa ko na lang eh bumalik ng base. So ayun guys, namatay ulit ako, binalik ulit ako sa base. So dito guys, ang galing ng Leomord, talagang pinupush niya ako palayo. Kaso lang, ayun, napatay natin yung tank dito. So ayan dito guys, ayun tingnan niya, talagang ako yung pinupuruhan niya. Kaya tingnan niya yung ginawa ko sa kanya. Pinuruhan ko rin siya dito guys. Yun, namatay na naman siya. So yan, dito na pala namin tinapos yung laban. So patipi-tipi pa si Haya. So ayun, natapos na yung laban guys. At kami ang nagwagi sa labanan na ito. So tingnan natin guys yung ano, yung stats. Kung ano ba yung ano namin, standing ng bawat komponan. So ayun guys, ang dami natin deaths dito. Nawala ako sa focus, tumawag kasi asawa ko eh. Kaya ito guys yung stats namin. Ang galing dito ng ano, Fanny.